Good morning everyone. So karong adlaw kay naman isda. So magluto na po ta og isda. So atong mga nangaging adlaw kay nagpaksiyo man ta. So karon simple lang atong lutuon magprito ta og isda. So ato sana siyang gihugasan diha. Siyempre, hugasan gid nato bago nato lutuon para mga tangtang -tang na iya mga dugo-dugo diha sa maong isda. Nagtuo mo nga kausaran ako ko nagihugasan na dili ha. Kay ang ipakita nako sa video kausara jud pero ako na siyang hugasan og katulo. Siyempre, katulo jud na hugasan para para matangtang ang mga dugo-dugo sa mga isda o mauto ang ako lagi sobdan o prito ang mga isda kabalo mo mga igat kung unsay pinakasayon nga lutoon sa so, sudan mo gini ang prito-prito oo oh, nagtan lutoon mo nga sayon na juga ay eh, magprito isda no pero ang pinakalisod nga magprito isda kana jung tilamsik sa mantika nga matugdog sa imong panit pasa jung sakita mo no, gini pinaka lisod magprito og isda ang kanang tilamsik magtilamsik tilamsik mga mantika o tanawa o diba diha cukup ko naglisod ka na maglikay-likay katungod kay hinaglunod din mo sa isda wa na nagkadima o kay mauna ang tilamsik sa mantika para sa jokes kita o sa imuhang panit mauna siya maglikay-likay di ka na ang isa o nasunog na mauna hapit na nasunog kung mautong na siya na solve din ako ng problema diha ang kilamsik diha sa maong kwan, og o maauto na luto na siya mauna siya mga igat og thank you for watching sa maong video